Ginabi na po kami, no? Maninyo, malinis na po, pati mga singit-singit. Uh, ayos. Ayos na, ayos. So, salamat pala kay Sir A A sa tiwala sa Celex Auto Detailing. Sir, thank you very much sa tiwala.
The best kasi ano, yung mga tao mababait tsaka minu-minuto ata kakamustahin ka. Nagkape ka na ba o gano'n?
Akala ko.
The best, the best na the best.
<laughs> So, yes.
Re-recommend ko to sa inyo.
So, ayan ho, uh, nakausap na si Sir A A na nagsalita. Oh, thank you very much, sir, sa tiwala again. Thank you.
Pag na natin. The best.
Yung magandang araw mga kapwa, no? Ngayong araw ay samahan nyo naman kami sa aming panibagong vlog. Ang vlog natin ngayon ay syempre maglilinis tayo ng kotse. At ang kotse na ito ay Mitsubishi Xpander twenty twenty-two model. Ngayon, papakita ko sa inyo ang aming gawa. So, ayan. Ayan. Huwag na natin patagalin. Arat na! Yun, no? Ayan yung ceiling, natapos na. Yan. Natapos na ni Joel. Ngayon, nagsasiding na siya sa loob. So, ako naman, tapos na gawa yung pinto. Bali, eto na lang pala yung isang pinto ang natitira. Yan. So, ayun, tapos na. So, after kong magpinto, ay lilinisin naman natin yung flooring. So, itong mga upuan, tapos na rin ito. Yan. Yan. Carpet, tapos na rin. Andyan na nakabilad. Yon. Ang mga cover niya, mga siding cover. Ginagawa na yan ni utol ko Arces. So ngayon, yan. So, bali, matitira dito, flooring dashboard na lang ang gagawin namin dito. At matatapos na kami. Pag natuyo ng upuan, kakabit na namin.
Tingnan nyo naman ang ceiling. Yan, ang ganda oh. Yan, ang linis na, ang linis na ng ceiling. So ngayon, dahil tapos ko na magpinto, so ngayon, dahil tapos ko na magpinto, ang gagawin ko naman ay yung flooring. So ipapakita ko sa inyo yung flooring. Ayan oh. Yan. Ang dumi. Yan, syempre, madumi yan. So, ano pa ba ang gagawin natin? Linisin na natin ang flooring. So, wag na natin patagalin. Arat na! Magsimula na tayo sa paglinis ng flooring. You know, uh, medyo ginabi na po tayo sa paglilinis dahil sa panahon din na ano, madilim ah. Dito tayo ilaw-ilaw. Diba? Ulit, ulit. So at yun no, uh, medyo ginabi na po tayo sa paglilinis ng kotse at at least kahit paano natapos din at nalinis din namin ang Mitsubishi Xpander. So ngayon, ah uh, ano pa nga ba? At uh, medyo ginabi na po kami, no? Yan.
I-reverse ko lang o papalitan.
Opo, reverse lang, sir. Okay po. Okay na, sir.
Yan.
So nakikita po naman ninyo, malinis na po pati mga singit-singit. Uh, ayos. Ayos na, ayos. So salamat pala kay Sir A A sa tiwala sa Celex Auto Detailing. Sir, thank you very much sa tiwala.
The best kasi ano, yung mga tao mababait tsaka minu-minuto ata. Kakamustahin ka. Nagkape ka na ba o gano'n?
Akala ko.
The best, the best na the best.
So, yes.
Re-recommend ko to sa inyo.
So ayun ho, uh, nakausap na si Sir A A na nagsalita. Oh, thank you very much sir sa tiwala again. At uh, sana sa uulitin at appreciate po namin yung mga inyong mga sinasabi. At hanggang dito na lang ating vlog, no? At so bago tayo magtapos pala, ay sana huwag niyong kalimutan mag-like, comment, subscribe my channel at pakipindot ng notification bell para updated pa kayo sa akin mga susunod pang mga video. Maraming salamat! Bye-bye! Sir, thank you.
The best.